Okay, so nag-iikot-ikot ngayon ako rito. Mga hapon na ngayon. Medyo malakas ang hangin.
Tricycle. Latras yan.
Meron doon dalawang turista. Oh. Medyo pinaw na tao ngayon kasi hapon na. Okay. Ganda rito sa lugar na to. Kaya lang bukas pa kami magpupunta sa Hundred Islands. May kausap na kami na paano sasakyan. For the meantime, gala-gala muna. Survey muna kami. Kumbaga, ocular muna kami sa lugar. Ay, hila. Hila nga. Marami ritong uh, paglilibangan. Habang uh, hindi nakasakay sa bangka, pwede maglibang dito. Walang activity ngayong gabi siguro ngayon dito. Ito ang kanilang uh, siguro mga bilihan ng mga souvenirs. Hanap ng mamimeriendahan yung tropa.
May lugaw Tagalog. Ito pre, oh, lugaw Tagalog. So ito yung mga mamimerienda dito.
With mommy.
<laughs> Okay lang, ma'am.
Oh, okay.
Mura lang, oh, trenta. Yan. Mamaya, pagbalik. Wala pong activity ngayon, ma'am, dito? Wala yung mga banda-banda?
Wala pa, pag pagka summer, tagulan niya.
Ah. Sabi kasi ng tropa, pagka ano raw, eh, Sabado.
Doon dati, pag Sabado at Linggo.
Ah.
Doon sa stage doon. Kaya ngayon, tagulan niya.
Ah, panapanahon, pagkatagulan, wala.
Isa lang.
Bigo. Bigo kami, bigo. Ah, may merienda kayo? Saan ba nabibilihan dito ng mga gata-gata? Saan ba palengke rito?
Palengke.
Saan dito?
Eh, sakay pa kayo sa tricycle.
Ah, magta-tricycle pa.
Sa Nepo.
Bumili kasi kami ng ano, limasag. Gagataan daw nila. Ito muna ako kaya. Ito ang mga bilihan ng mga souvenirs nila rito. Merienda, merienda area.
Ano yun, sir? Burger niya, sir.
Kaya tinitingnan pa namin. Ano, may... Ano Ha?
Burger with cheese. Order ako ng burger with cheese. Burger, burger. Opo.
Balik mo lang doon sa kwan, ha?
Ikutin ko muna yung mga mabibili rito. Chacha's Pizza. Shawarma. Sa iba wala na.
Ano in order niya?
Burger, with cheese.
Burger with cheese.
Oo, dalawa. Bale, apat yun. Dalawa kay Bunay, tig-isa tayo.
Ano daw?
Sabi niya soft drinks.
Gutom na raw siya eh.
Tinitignan ko nga kung anong mga nandito eh. Ano ito? Ng manok. Ah, baboy. Magme-merienda daw muna sila. Ito yung bilihan ng mga souvenirs. Naghahanap kami ng uh, SIM card. Saan daw? Sa labasan niya yun, sa mga sari-sari store yun. Ito yung mga product nila rito, mga shells, mga lampshade. Ano? Paikot pala to. Hanggang doon pa pala to.
Lawak ng parking area rito.
Yan, gaya pa rin yung hotel na yan. Marami naka-check-in dyan. Nakita kayo doon, nakaparada ito.
Ano, pauwi na tayo?
Uwi na tayo. Tayo makakain ng maaga.
Uh, try, yung dadaan na lang na tricycle.
Oh, matatawagan na lang natin sabihin tayo, umuwi na at wala na kamong tao. Nag-aalisan na tao.
Para mang ito.
Wala nga okasyon ngayon. Wala naman daw mga banda-banda pag tagulan.
Oo nga, eh, rin ako.
May patay na lang dito.
Balak sana namin alas siyete magpapasundo raw. Nagbago na isip. Ngayon eh, pasado pa lang alas singko, uh, babalik na raw kami sa lugar namin. Para mag makapag-ihaw na raw ng uh, binili namin kanina na pampano.
Okay.
Ano?
Nasa dito sim, may akin tindahan eh, no? Apo. Apo, di ba?
Maghahanap muna kami ng uh, B two SIM daw. Eh, parang meron doon sa tindahan. Ba't yan? Ano? Wala.
Ah, dito may apartment, no? Dahil mga dahil talaga nakaiwan.
Ha?
Mga dahil talaga nakaiwan.
Ay.
Lain daw.
Wala.
Wala, sakay. Pwede dyan, drop tayo, try. Yan project yun.
Eh, din tayo lang. Ayan ang mga hotel pare, oh.
Mag-aabang na raw kami ng tricycle. Pabalik na uli kami.
Sir,
Magkano yan?
Ha?
Ang laki no.
Nang?
Eh. Ang laki nito.
May rubber magnet din, sir.
Ano ang ganito?
eight hundred po yun, sir.
Ang tawag dito?
Ano, meat shell.
Nakakain ba dyan?
Yung laman po yan nakaka.
Yan, eight hundred.
Bukas na lang. Babalik pa naman ako kami bukas.
Ayun ang tricycle. Ay, may laman.
Hindi natin
Ito sana ang parada ng tricycle dito.
Ay, sir, oh.
Ah, dito ta. Ah, doon daw. Thank you, ma'am.
Kaya. Brian. <laughs> Siguro yun. Hotel din. Yun. Yun, hotel din. Kasi ito yung kwarto, oh. Big time, si Mayor yan, eh.
Ito nga, baka akupado na ito. Close na eh.
Ang ilihan natin dyan.
Puro to.
Transient din to eh, oh.
Puro tubig naman yung, yung uh, dyan, banda riyan. Diyan, puro tubig.
Ah, span.
Ayun, oh, tinan mo. Hindi. Ibig sabihin, tinambakan lang tong lugar na to.
Ang dali. Parang anong din eh.
Puro tubig yan yung likuran.
Ito parang itong oo.
Transient din.
Ayun ang tricycle. Yan naman yan, oh. Ayun, oh, puro tubig, ano.
Ang tubig nyo, mababaw na.
Lahat ng mga pagitan, tinitignan ko may mga tubig. La.
Oh, yun oh. Oh. Ito. Oh. Mababaw na. Ito di ba? Ito nga.
Saan tayo sakay? Suki Market.
Orange. Orange pala to. Oh. Ano ito?
Kala ko doon na kami sasakay. Dito pa pala kami. Ang ganda ng rabbit, oh.
Yo, malaki ito. Oh.
Ha?
Putang na bahay. Oh. Bato rin yan. Design lang.
Okay, mamaya na lang ulit pag nasa bahay na. Mag-aantay lang kami ng tricycle.
Design lang.